Okay, sasagutin po natin yung katanungan ng ating kaibigan na sa aking YouTube channel. So, bali ito po siya. Ayan. So, si Lazarus. So, ito ang tanong niya, Idol, paano makita yung product key ng Windows 10 Pro? Sana masagot. So, ito po yung aking isasagot sa katanungan nyo. So, narito po. Ayan. So, dito, so gagawin po natin, search po natin yung, yan, registry, yan, registry. So, makikita nyo po sa screen. So, yes lang natin. So, yan yung, bali po ang next step natin, yan. So, mayroon po tayong nilagay text. Tapos, yan, software din. Sundin nyo lang po yung aking mouse. Yan, Microsoft. Yan. So, scroll down natin siya. So, hanapin po natin yung Windows NT. Yan. Scroll down natin. Yan, ito yun. So, i-click natin siya. So, dito, may current version. Click natin. So, hanapin na, next natin yung software protection. Yan. Platform. Yan. I-click natin yan. Once na-click natin yan, ay ito na po yung product key. Ayan. So, yan. Pwede nyo po kopyahin yung product key. Ayan po ang paraan po para makita po yung ating product key. Ayan. Hanggang dito muna. So, kung may mga tanungan po kayo, mag-comment lang po kayo dito sa aking video. Salamat po. Sana huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, para kung may mga bagong update ay apektado, makita niyo po yung mga aking bagong video. Salamat po. Salamat po. Salamat sa Diyos.